Paano?
So, good morning sa inyo. Dumating na yung parcel ko. Oh, ayan.
Obo, kwenta.
<laughs> Yung parcel ko na in-order sa TikTok.
Kulit mo.
Nabudol na naman yata ako sa TikTok. O, tingnan natin. I-unbox natin yung parcel.
Umorder ako ng ano, bike, ang dumating motor.
Walang yan. Eh, di maigi.
Ay, nabudol po.
Ang laki-laki nung kahon.
Sa'yo.
Huwag kang maingay.
Nabudol po ako.
Naka-live.
In-order ko lang po yung bike eh, dumating po yung motor.
So, ano sabi niya sa akin, ganito raw ang in-order niya, na may stand.
Clip pan.
No, sabi mo.
Clip pan nga!
Hindi po clip pan yan. Electric fan po yan. Pabilog, sabi mo.
<laughs> Ang hirap naman tanggalin.
Ay, may pula rin dahil.
Ah, di ba may pula, no?
Wala, ito.
Meron, no?
Sabi mo ano yan.
Hirap buksan. Nakasealed talaga siya.
Ayaw mo na nakasilid. Ay. Bebe, rep pa nga ito. Rep. Maliit.
So, tingnan talaga natin kung ito nga, baka mamaya hindi ito yung order ko. Kasi minsan may dumarating na ano, hindi naman yun ang order.
Tara, dito na. Kaalis lang ni Joan sa amin.
Nakita ko nga umaga. Ay.
Huwag mo sirain. Mapaglalagyan mo yan ng ano ni baby eh.
Ang gagawin ko naman dito, ang titik.
Doon na, sa may gilid.
Oh, yan.
Iba nga.
Oh, diba?
Oh.
Ayan, at totoo nga siya.
Hindi ka nabudol, ante.
Oh, hindi ako nabudo. <laughs> Ito nga yung paa niya. Oh, tatlo. Tapos, ito yung stand niya. Diba?
Ay, sa akin, ewan ko lang. <laughs> Baka mamaya klimpan lang.
Oh, tapos, ito yung pinakang ano niya, oh.
Eh, paano may stand din yun eh. Wala ang Elis eh. Charot.
Ito.
May kilala ka bang ano?
<laughs>
Aaron John Donato.
Doon.
Ay, doon. Sa banda doon.
Ay, dyan, dyan.
Oh, so, kaya ito.
Oo, dyan.
So, i-assemble
Diretso mo lang yan.
Yung Vincent Donato, doon din ko.
natin siya. Ayan, natapos ko na yung aesthetic ko na electric fan. Oh, ayan. Maganda siya, legit.
Order na kayo.
Malakas nga yung ano niya, yung hangin niya. Bagay na bagay lang to dun sa aming bebe. Ano ba yan? Ba't ayaw kumabit? Okay na, tapos ayaw kumabit. <laughs>
Okay, gandang blue. Mapusyaw.
Eh, dayong yun.
I-ano mo kasi dyan. Ah, ayan na. Oh, may mga ano naman na.
Oh, di ba?
Oh, matatanggal.
Ano? Bumabalik eh. Umiikas. Oh. Oh, ano ba yun? Oh.
Ayan. Aray, wala yan yung paa ko.
Mengay, magagala pala.